At uh, pag tayo nanalo rin ng, uh, sa Senado, pag tayo po'y nakuha at tumakbo at manalo, ay ipaglalaban ko rin po na ibalik dito si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. At kung pwede, house arrest na lang siya sa Davao.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling naging usap-usapan online ng komedyante at dating Eat Bulaga host na si Allan K matapos niyang sagutin ang pahayag ni Anjo Yllana na nagpahayag ng hangaring tumakbo bilang senador. Sa isang panayam, sinabi ni Anjo na magiging tapat siyang senador at hindi magnanakaw kung sakaling manalo. Aniya, kapag nanalo akong senador, mababawasan ng isang magnanakaw. Madadagdagan ngayon ng isang honest na senador. Pero hindi ito pinalampas ni Allan K. Matapang niyang tugon, lahat naman ganyan sinasabi. May mga tao talaga, pag pera na ang pinag-uusapan, nagbabago ang pag-iisip. Dagdag pa niya, huwag ka nang dumagdag sa sakit ng ulo ng mga Pilipino.
Ayun, dinedeklara ko na po ang sarili ko na isa po akong D D S. Naka-green nga ako yun. Isa na po akong D D S at susuportahan ko, tumakbo man akong senador o hindi, si Vice President Sara Duterte. At uh, pag tayo nanalo rin ng, uh, sa Senado, pag tayo po'y nakuha at tumakbo at manalo, ay ipaglalaban ko rin po na ibalik dito si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. At kung pwede, house arrest na lang siya sa Davao. Kaya yun po, yun po yung aking, uh, aking uh, message uh, sa taong bayan. At uh, sana ay uh, tanggapin ako, sana ay tanggapin ako ng uh, Partidong Duterte.
Mm.
Uh, tumakbo man ako, senador o hindi, ay uh, susuportahan ko po ang uh, Team Duterte simula ngayon hanggang sa twenty twenty-eight. Ako po, sinabi ko kanina kay Ogie Diaz, uh, sumuko na ako sa gobyerno ngayon. Uh, matagal akong umasa, baka sakaling magbago pa, pero sabi ko, sumuko na ako. Uh, ayoko nang, uh, ano, hindi na ako supporter ng gobyerno ngayon. Ako po yung supporter na uh, ng ating Vice President, Vice President Sara.
Sa dami ng artista na gustong pumasok sa politika, handa pa ba talaga ang taong bayan na magtiwala sa kanila o sawa na sa mga pa-honest na pangako?